Pinagtibay ng Committee on Basic, Higher and Technical Education ang dalawang resolusyon. Isa ang panawagan para sa production ng official Bangsamoro Hymn video at ang pagpapalakas ng child protection sa rehiyon. Ang detalye sa report.
Unang pinagtibay ang resolusyon na naghihikayat sa tanggapan ng Interim Chief Minister na mag-produce ng official video ng Bangsamoro Hymn para sa malawakang public distribution. Inaprubahan din ng komite ang resolusyon na nananawagan sa MBHTE na isulong at i-monitor ang implementasyon ng Republic Act No. 10627 o ang Anti-Bullying Act of 2023 para matiyak ang pagpapatupad nito sa lahat ng paaralan sa rehiyon. Binigyang diin ni CBHTE Chairperson Tomanda Antok ang kahalagahan ng hakbang at sinabing titiyakin ng Bangsamoro Government na ang bawat bata sa rehiyon ay lalaki sa ligtas at nurturing environment. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.